Kahapon ho, eh, habang may, may mga report kaming natatanggap galing doon, ah, mga ilan pa lang yung nababanggit na mga casualties, eh mga paulan, pa, may mga pag-ulan-ulan pang ah, nararanasan at yun nga ang, ang matindi, yung mga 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 nasugatan na kailangang ah, dalhin sa ospital pero yung ospital hindi magamit.
Landslide, di ba? Landslide. Mm, mm, mm.
Opo.
Oh, tapos kulang pa ng mga ano, mga medical ah, workers, ah, secretary.
Opo. Yung, yung,
Yun, yun, yun din ang isang ah, mga hinaing nila doon.
opo. Opo, marami na pong napadala. Nandun po kami nung hapon.
Mm.
Marami na pong napadala ang D O H, no, na medical workers.
Uy, very good. Aha.
Ah, pero ano, ano, talagang yung ospital po ang number one priority ngayon. So, hopefully po within the siguro end of this day, magagamit na po yung, yung loob ng ospital kasi nakakaawa po talaga yung mga kababayan natin.
Mm. Mm.
Pero po yung, <coughs> yung mga critical po, eh, nailipat na po natin na uh, sa tulong ni Governor Pam Baricuatro, uh, nailipat na po ni Governor Pam yung mga critical sa mga ibang ospital sa ibang lugar, lalo na sa Cebu City.
Mm. Oo.
<coughs>
Mm.
Opo.
So, yun po, no?
Mm.
Tuloy-tuloy lang po tayo at kailangan lang po talaga, paspasan po talaga yung trabaho doon.